Ang mabubuti ay pupunta sa langit at ang masasama ay pupunta sa impyerno. Ito yung isa sa mga panloloko na nilalagay sa utak ng tao. Ang karamihan ngayon ng Kristiyano ay nagdadasal na lang o yung kanilang mga kasalanan na alam naman nilang kasalanan ay ginagawa pa rin nila. Dahil ang sabi, basta ikaw ay mabait, wala kang pinapatay, wala kang ninanakaw, yun lang ang mahalaga. Hindi lahat ng mababait ay pupunta sa langit. Dahil ang pagiging mabait ay hindi sapat. Mababasa natin yun sa Romans 3:20. Sinasabi dito na walang sino man ang naging matuwid batay sa mga mabubuting gawa ayon sa mga utos sa batas. So kahit na ikaw ay nagdo-donate ng milyon-milyon sa charity, kahit na marami kang pinapakain ng mga bata, hindi ka pupunta sa langit dahil sa mga mabubuti mong gawa. Ang sabi ni Jesus Christ, bakit mo tinatanong kung paano maging mabuti? Walang sino man ang mabuti, iisa lamang, kundi ang Diyos. So sinasabi dito ni Jesus Christ na walang sino man sa atin ang mabuti, lahat ay nakagawa ng kasalanan. So dito malinaw na sinasabi niya na lahat ng tao is makasalanan. Sa John 14:6, sinabi ni Jesus Christ, I am the way, the truth, and the life. No one comes through the Father except through me. Ibig sabihin, ang way lang talaga is through Jesus Christ. Kung halimbawa ay ikaw ay gumagawa ng kabutihan para lang magkaroon ka ng ticket papunta sa heaven, hindi ito mangyayari. Kahit sa batas natin ngayon, hindi ito pwede. Halimbawa, ikaw ay nakapatay ng tao, pero ikaw ay maraming ginawang mabuti. Sa husgado, kung sasabihin mo na, oo, napatay ko siya, pero tingnan nyo yung mga mabubuti kong ginawa, hindi ka makakalusot sa iyong kasalanan. Ang sabi sa Bible, hindi totoo. Kung ikaw ay mabuti at marami kang ginawang kabutihan sa kapwa mo, hindi ka pa rin pupunta sa langit. Revelation 3:6. Dahil maligamgam ka at hindi mainit o malamig, isusuka kita mula sa aking bibig. Ang ibig sabihin sa verse na to tungkol sa mainit ay mabuti. Maihahalintulad natin to sa kasabihang mainit na pagmamahal. Ang ibig sabihin naman ng malamig ay maihahalintulad natin sa pag-inom ng tubig. Kapag umiinom tayo ng malamig, kadalasan tayo ay napepreskohan ng pakiramdam. So parehong mabuti ang malamig at ang mainit. Ano naman ang nararamdaman natin kapag tayo umiinom ng maligamgam na tubig? Wala lang. Sakto lang na nabasa ang ating dila. Ganon ni God sinabi ang tungkol sa mainit at malamig at maligamgam. Ito yung ibig sabihin ni God tungkol sa lukewarm Christian. Ito yung mga taong mababa lang ang pananampalataya. At huwag nating kalimutan, sinabi din ni God na kung ikaw ay maligamgam, isusuka kita sa aking bibig. Ang ibig sabihin nito ay pupunta ang mga lukewarm Christian o mga taong mababaw ang pananampalataya sa impyerno. Kaya kung ikaw ay yung Kristiyanong maligamgam, hindi ka dapat makampante. Pag gumagawa ka ng mga maling gawain o ng mga kasalanan, hindi ka nakakadama ng pagsisisi. Dahil ang tunay na Kristiyano, kapag nakagawa siya ng mga kasalanan, naiisip niyang ito ay mali. Kung ang gusto mo lang marinig ay yung mga bagay na gusto mong pakinggan at ayaw mong tanggapin ang mga masasakit na sinasabi ng Bible, ikaw ay lukewarm Christian o maligamgam na Kristiyano. Ito ay sinasabi ko hindi para manakot. Ito ay sinasabi ko para bigyan ka ng babala dahil mahal ka ni Jesus Christ. Ito ay dapat nating tanggapin dahil ito ang salita ng Diyos. Dahil kung hindi totoo ang sinasabi ng Bible, ang karamihan ng tao ay pupunta sa langit. Dahil ang karamihan naman ng tao ay hindi naman gumagawa ng mga karumal-dumal na kasamaan. Pero malungkot mang sabihin, hindi ito ang sinasabi ng Bible. Kaya dahil ito ang sinabi ni Jesus Christ sa Bible, dapat ko itong tanggapin. Kaya ikaw na nanonood nito, dapat mong tanggapin ang sinasabi ng Biblia para din to sa iyong ikabubuti. Sabihin na natin kung ako man ay nagkakamali, walang mawawala sa akin. Pero kung ako ay tama, sa tingin mo, kakayanin mo bang masunog ng walang hanggan sa apoy? Kung iyong ilalagay ang iyong kamay sa apoy ng kalan, hindi mo kakayaning tumagal ng isang oras. Ang apoy sa impyerno ay walang hanggan. Hindi lahat ng mga Kristiyanong nagsisimba ay Kristiyano na. Hindi lahat ng mga pastor ay totoong Kristiyano. Hindi lahat ng pari ay totoong Kristiyano. Kung walang naapektuhan sa kanilang mga sinasabi, sila ay mga lukewarm Christian din. Kung kinakapa nila ang emosyon ng tao at sinasabi lang nila ang gustong marinig ng tao, hindi siya totoong Kristiyano. 2 Timothy 3:12. Uusigin nga ang lahat ng naghahangad sa banal at Kristiyanong pamumuhay. Matthew 5 verse 10. Mapapalad ang mga pinag-uusig dahil sa katarungan, sapagkat sa kanila ang kaharian ng langit. Dapat kayong maging masaya kung mayroong mga taong nagagalit sa inyo dahil sa pagpapakalat nyo ng salita ng Panginoon. Ulitin ko ulit, ang pagiging mabait ay hindi sapat. Pero kung gusto mong pumasok sa buhay na walang hanggan, tanggapin si Jesus Christ at magsisi sa iyong mga kasalanan. Hanggang dito na lamang po. Thank you and God bless.